Kung minsan ay may pag-uusig.
Isa pong malaking karangalan ang tanggapin namin ang ganitong award mula sa Aliw na sadyang nakakaaliw ng aming puso sa panahon ng pandemic. Pero patuloy po tayo sa kapit kamay na pagtulong sa maralitang Pilipino. 13 milyong Pilipino po ang umaasa sa atin ng libreng serbisyo legal at ebidensyang matatag at matibay sa hukuman. Kakampi po namin kayong lahat, ang mga nasa entertainment industry, kaya po kami ay full support sa inyo. Marami pong salamat sa inyo. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino.
Na nagwawasak na parang sa isa mong kumpas.
Bayan ay nahango sa tinig.
Sa lambong sakit na balakid,
Walang takot sa panganib.
Tagumpay ng bayan na kami.